Wala. Wala yata ito pagkain. Tay, kumain ka na ba? Kumain ka na? Dito, may pagkain ako dito. Halika. Mga travel, bibigay natin kay tatay yung ano, pagkain nating dala. Kasi nakita ko may nagpupulot mga travel ng karton na matanda na. Bibigay ko na lang sa kanya yung pagkain ko. Tayo, yan na lang, kainin mo lang dyan sa gilid. Yan o, pwede doon oh, sa gilid doon. Wawa naman ang mga matanda, mga ka-travel. Ayan na siya oh. Tingnan natin kung saan siya kakain. Ngayon, binigay natin mga ka-travel yung ano natin, pagkain natin sa kanya. Dumaan lang doon eh, habang nag-i-edit ako, kaya sa kanya ko na lang ibibigay. Ayan siya, bit-bit na niya mga ka-travel oh. Ayan. Konting tulong lang mga ka-travel, na ano na yan sila. Ah, sana ganun din sa inyo pag may nakakita kayong ganyan nagpupulot ng basura, tapos lalo na pag matanda, magbigay na lang tayo, share na lang tayo mga ka-travel. Okay, hindi na natin pahabain ito mga ka-travel kasi mag-i-edit pa tayo. Thank you and God bless sa inyo. Please like and share na lang po sa mga video na gagawin natin. At hindi pa kayo nakasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe R G Travel Vlog po sa YouTube natin. Robert Gabiola naman sa Facebook. Sa F B, R G Travel Vlog din. Thank you, thank you mga travel. Edit na tayo.